Welcome to my vlog, guys. Kung bago mo pa lang napanood ang mga video ko, please like, share, and subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Yung content ko po ay almost plumbing works, guys. Tulad nito, mag-install ako ng relief valve. Ganyan maglagay ng teflon sa mga thread, sa mga nipple or mga bushing reducer. Kung ikaw ay kanan, ang ikot ng paglagay sa teflon ay palabas sa'yo para hindi matanggal ang teflon sa thread ng pipe. Parehas yan guys yung ginagawa ko na yan. Kailangan na makita nyo ng husto para pagka mayroon kayong gagawin, yan ay alam nyo na. Guys, 5 rings yung ginagamit sa paghigpit ng tubo. Katulad ng ginagawa ko na yan. Bago sa paghigpit. Sa paghigpit guys, kailangan tama lang. Kasi baka mabasag yung fittings or madamage yung mga ginagamit mong fittings. Mata-charge tayo niyan guys. Guys, kailangan estimate natin ang paghigpit. Huwag masyadong mabigat ang kamay sa paghigpit ng fittings. Yan, katulad ng ginagawa ko na yan. Ako kasi alam ko na kung hanggang saan yung pag-ikot ng thread. Hanggang ginagawa ko, pinapag-aralan ko yan kung hanggang saan. Minsan kasi yung thread hindi sagad, mahigpit na siya. Ay kung isasagad mo siya, mamaya mabiyak pa yung, yan, katulad niyan yung T. Mabiyak yan. Tapos nasa malayong lugar ka, malayo ka sa kabayanan, hindi mo agad mabibilihan yan. Mahirap din kasi mag Estimate ka ng sobra-sobra kasi baka magalit yung nagpapagawa sa'yo, bakit sobra yung ginagawa mo. Yan guys, ganyan. Kailangan mild lang siya. Alam nyo guys, yung plumbing works ay marami yan, maraming dapat gawin. Hindi lang sa ganito. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, buksan mo yung mga video ko para makita mo kung gaano ka dami yung mga ginagawa ko. Guys, yan yung relief valve. Castel yung brand. Order pa sa Manila. Ang purpose pala ng relief valve guys, sa pressure tank or bladder tank, ito ay para ma-release ang hangin ng pressure kung ito ay over na sa tangke. Lalong lalo na yung protection para hindi magsabog yung tangke. Minsan kasi guys, yung storage tank nauubusan ng laman ng tubig, kaya yung pump tuloy-tuloy yung andar. Ang pumapasok sa pressure tank ay puro hangin na lang. Kaya kailangan guys, meron siyang ganyang, kailangan meron siyang ganito na relief valve guys. Kung makikita natin ang open yung kabilang side, dyan mag-release ng hangin guys. Saka guys, kailangan maingat din kasi brass ito, madali rin siyang mabasag kung mahigpitan mo ng husto. Lalo na kung napakamahal ng relief valve na ito. Ito ay galing pa ng ibang bansa guys. Kaya kailangan sa paghigpit, magaan ang kamay. Guys, sa plumbing works, marami kang magagawa tulad ng kontrata sa mga building, sa mga residential, o di kaya mga culvert, sa mga drainage system. Yan yung trabaho ng plumbing works, guys. Kaya kung gusto nyong matuto sa plumbing, manood kayo ng mga video ko. At least makakita kayo kung ano idea at saka kung paano gumawa. Yan guys, kailangan kong tanggalin yung pressure gauge kasi diyan ko ikakabit yung relief valve para magandang tignan. Magkasama sila sa area na yan guys. Close ko muna yung gate valve guys, kasi kailangan kong tanggalin yung pressure gauge para diyan ko ilalagay yung relief valve. Magkasama sila ng pressure gauge. Tsaka maganda talaga sa ganyan natin ilagay guys, kasi kung baga sa magandang pagkakagawa, diyan talaga sila magkakasama yung relief valve at saka yung gauge, saka pressure switch guys. Yan guys, tinatanggal ko yung pressure gauge. Medyo matigas kasi matagal nang gawa ito guys ng mga kontraktor. Kaya lang sa kanila guys, di nila nilagyan ng relief valve. Kaya ako na lang naglagay ng relief valve guys, para maganda yung flow ng tubig. Yan guys, matatanggal ko na siya kasi matigas. Kumapit na yung kalawang do sa thread ng GI. GI bushing reducer kasi ito guys. Kaya matigas. Pero kailangan kahit na matigas, dahan-dahan ka pa rin sa pagbaklas. Kasi lahat ng ginagawa ay may mga halaga yan. Kaya mahirap magbili ulit guys. Kaya sa kayo, ang payo ko sa inyo, pag gagawa ng ganyan, kailangan moderate lang yung pagkakakabit.
Yan guys, kinakabit ko na yung relief valve. Yan, ganyan yung kanyang pagkaka-install guys. Pwede yang ilagay dyan sa may gilid, do sa T. Pwede rin do sa taas. Depende sa iyo kung saan yung magandang tingnan. Para kung mailagay mo, makikita mo na maganda rin siya guys. Yan, yung T na yan, pwede mo ring lagyan yan. Or di kaya, yung pressure gauge ang ilalagay natin dyan guys. Maglagay ako ng teflon sa pressure gauge guys, para yan ang huli kong ikakabit. Yan na guys, kinakabit ko na yung pressure gauge para mamaya makatesting na tayo guys. <clears throat> Kunting higpit na lang to guys. Yan, kailangan mong gamitan ng adjustable. <clears throat> Kasi maliit lang yung ano niyan, yung thread niya. Nasa 1/4 lang yan guys. Oops, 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 oops. Oops, dahan-dahan, dahan-dahan. Oops, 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 oops. Oops, isa pa, isa pa, isa pag-ikot. Para guys, yan na yung pagkaka-install ng relief valve kasama na ng pressure gauge. Yan, ganyan guys, mag-install para <clears throat> maganda siya tingnan guys.